Kung hindi ka magmamadali, mahuhuli ka. Isuga na ito. Kuremasyo. Pasensya na po. Malilate ako ng mga 30 minutes. Gomen say. Sanjup gureo. Kuremas. Maaari ko bang tanungin ang pangalan mo? Unam ewo kagate mo. Yoroshi de Shouka. Iniimbitahan kita sa bahay ko sa susunod na linggo. Rai watashi no ni tai shimasu. Lilipat siya ng ibang apartment bukas. Ano is to wa ashta hokano apato ni idoshimasu? Kung nagkamali ka, dapat kang humingi ng tawad. Machigat itara, ayamaru beki desu. Sabihan mo ako kung nagbago ang iyong isip. Iga kawat tara kudasai.